Wala mangutana mo unsay kalainan sa pari ug sa pastor, dako kay kalainan. Way authority ang pastor, ang pari duna. Prangkahay lang ta. Ang mga pastor, tanang pastor, way authority gikan sa Ginoo. Iglesia ni Cristo, nineteen fourteen, atras ka, nineteen thirteen, way Iglesia ni Cristo? Nya, kung Iglesia ni Cristo makaluwas, hindi nineteen thirteen wa pa'y naluwas. Kay paabuton jud si Felix Manalo ang huling sugo. So po ng huling sugo nga nahuli man. Si Eli Soriano, nineteen eighty-four man siguro dating daan. So nineteen eighty-three, wapay dating daan. Ang mga pastor, mga kaigsunan, why authority? Mao bitaw nang wa, ang, ang ilang doktrina, human nila kapanalangini ang pan, simbolo ra ang lawas ni Kristo. Nganong simbolo man na? Sakto na ilang pagtulunan, sakto para nila. Ngano man, unsaon man pagkatinuod na wa man sila authority. Uy. Nya mingon ka nga, ah, nganong dakpon man mi sa gobyerno kung maghimo may kwarta. Nganong dakpon ka kay play money man ang imo. Nganong dakpon ka kay wa kay authority sa paggama og kwarta, kaysa may dunay authority paghimo kwarta. Kinsa? Nya ikaw Bangko Sentral di ka. Unang dakpon jud nang nagama og piki nga tinuod dili. Dakpon na dili. Dakpon nun jud nang way authority. So kining mga pastor wa ni authority. Mo nang mingon sila kanang lawas ni Kristo simbolo ra na. Ah, para ninyo, simbolo ra kay wa man may authority. Ayaw mi apel. Kining amo after sa panalangin tanang pare. After sa panalangin sa pare sa pan og bino, dili na na ordinaryong pan. Dili na na ordinaryong bino. Real Christ. Unsa na? Kung nahibaw lang ang mga Katoliko, mag-traffic ang simbahan kada Domingo. Sa may nag-traffic ron, buwangan man. Unsa may mag-traffic ron, ang diskuhan man. Tingano man, meaning ani, bagang duot sa Katoliko, inosente, pitok-pitok rang mata. Sangyawan sa mga way authority. Oy, ma madani lang mga abogado, oy. Kaano man, Katoliko nga pitok-pitok rang mata. Tinuod, dili. Muna'y kalainan. After sa panalangin ni Father uh, Jose, Father Wendell, kanang, kanang naa sa tabernacle, dili na na ordinaryo, oy. Si Kristo na na. Unsa may gingon ni Kristo? Ako ang pan nga gikan sa langit. Unsa iyang gingon? Ako ang pan nga gikan sa langit. Ug ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo.